Kyle, may sasabihin sa'yo, di ba? Total naman, recognition nyo, may sabit ka.
Oo, oh, sabi ko eh.
Bad news.
Anong bad news?
Bad news sa Shopee yung in-order natin.
Ano, hindi dadating? Hindi ano, parang cancel ng driver, kinancel.
Oo, kaya iba na lang.
Eh hindi, di ba yung gusto mo yung plasma?
Hmm. Tsaka yung baterya.
Eh yun nga. Eh, tignan mo kung ano.
Ano, cellphone mo, nasaan?
Na lang to. Iba na lang.
Ah, basta iba to, hindi mo na yon.
Iba na lang, ha? Iba to. Close your eyes. Oh, open mo.
Ano ba yan?
Basahin mo.
Hindi naka...
Ano pa naka-close eh?
Oo nga. Kasi. Sorry, Kyle.
To baby boy, congrats anak. Wishing you all the great things in life. Hope this day will bring you an extra share of all that make you happiest. Sabi mo bad news, but happiest?
<coughs> Check mo nga.
Mommy, from mommy and daddy. Love you.
Check mo kung ano.
Meron ako nagsabi sa'yo, hindi sa pantay.
Napakatigas naman. Wait lang ah.
Tirahin mo na.
Iwag! Sayang.
Tirahin mo na.
Ang bad news.
Eh, mali nga yung ano, yung pinadala.
Power dash na na.
Mm-mm.
Eh, hindi naman eh. <laughs> Ay! Ano sa plasma?
Meron pa ata sa loob, tignan mo kasi.
Eh, baka ano.
Tingnan mo doon sa loob ng box.
Ano sa plasma?
Ay, ng ano, paper bag. Tignan mo sa paper bag.
<laughs> Ay, bibilis na talaga. <laughs> Yeah! <laughs> Magle-level up na naman yung Tamiya ko.
Ito rito.
<laughs>
Ah, what will you say?
Thank you. I love you. Thank you.
<laughs> Love you. One more. One. Love you.
Thank you. I love you.
Love you.
Baho, asin.
<laughs> Hindi mo pinupay. Kalbo ka talaga. Ayun, ayun, ayun. Total daan na dala.
Ano to?
Sticker yan. No.
Ano siya nakita? Ito kasi talaga yung napapanood ko eh. Yung parang nilalagay nila yung ano, yung Tamiya nila yung power. Ito yung plasma.
Hmm.
Talagang uso to. Mabilis kasi to eh. So, mahal to ano de. Kasi ano, original eh. Oh.
Tita Sugar.
Thank you talaga de. Oh, pati ito, thank you. Pati itong baterya, kailangan din. Importante yan. Oh, de. Oh. Ito yung tsura niya, guys. Oh. Bango. Diba? Eh. Ito rin, guys. Gusto ko rin to, bumper. Ito yung nakakapag-level up sa kanya. Nakakapagganda. Tsaka itong end loop. Ayan, guys, oh. Ready to use na siya. Hindi na siya i-charge. Diba?